Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Pagsakay ng Philippine National Dragon Boat Team sa dump truck papunta sa practice, inalmahan ng netizens. Empleyadong pusa sa isang gas station sa Malaysia, kinaaliwan online. Pinakamalaking pantalon sa buong mundo na itala ng isang kumpanya mula China. Kontrobersyal na news article tungkol sa di umano'y end of an era ng hit P-pop group na BINI viral. Mga netizen, hati ang opinyon. At Zayn Malik, ipinagpaliban ang kanyang U S tour kasunod ng pagpanaw ni Liam Payne. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang T N V S, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, walang budget? Yan na lamang ang naging katanungan ng netizens matapos makita ang ilang litrato ng National Dragon Boat Team ng Pilipinas habang nakasakay sa isang dump truck patungong training. Makikita kasi sa larawan ang tila pagsisiksika ng mga atleta habang nakabilad sa sikat ng araw. Ang buong istorya ay ihatid sa atin ni Millie Borja.
Umani ng samot-saring reaksyon ang kumakalat na larawang ito ng Philippine Dragon Boat Team sa social media. Makikita kasing nakasakay sa isang puting dump truck ang national team para magtungo sa kanilang training sa Puerto Princesa City Baywalk. Naghahanda kasi ang mga ito sa pagsabak sa paparating na twenty twenty-four International Canoe Federation Dragon Boat World Championships. Ang mga litrato ay mula sa ngayon deleted na na-post ng photographer na si Pedrography. Pero sa kabila nito, ilang social media accounts at pages ang nakapag-save ng kopya at nakapag-repost ng kontrobersyal na larawan. Kaya naman ang mga netizen, kanya-kanyang nagpahayag ng hinaing. Sa post ng local news outlet ng Palawan, marami ang nalungkot at kwinestyon kung bakit sa dump truck sinakay ang mga atleta. Giit ng isang ito, kahit na mag-e-ensayo lang, deserve umano ng mga atleta ang komportableng transportasyon. Sa isang Reddit post naman, sinabi ng isang user na parang masyado naman yatang kinawawa ang mga atleta.
Ang isang ito, bagamat humingi ng tawad sa kanyang sentimiento, pero para raw maghahakot ng basura para sa isang clearing operations, ang mga naturang atleta na animoy pinagkasya na parang sardinas. Mayroon ding tinawag ang atensyon ng mga high-level officials sa Palawan at tinanong kung bakit hindi makapagbigay ng maayos na sasakyan para sa national team, gaya ng minibus o van. Pero sa isang panayam ng isang Palawan news outlet, dinepensahan ni Philippine Canoe, Kayak and Dragon Boat Federation President Len Escollante ang naging tagpo sa larawan. Ayon dito, normal daw itong bahagi ng training ng mga atleta. Dagdag pa nito, brand new at malinis umano ang ginamit na dump truck at walang kinalaman ang city government ng Puerto Princesa sa issue.
Simula pa po kami dito ng October, ah, September twenty-six, ginagawa na po namin yan. Bakit ngayon lang po nag-trending? At ano po ang masama, ano ang pagkakaiba na pasakayin ko yan, malinis naman yan, brand new naman yung ano namin, ang, ah, ang ah, dump truck. At saka isa pa, water sport po kami. After po ng training namin, basang-basa po sila. Kaya akma po talaga, kung meron lang kaming truck na mas mababa, di doon namin isasakay. Tumutulo po ang tubig nila na dagat, pati pawis, at wala pong masama dahil ilang taon na rin ako nagko-coach, ginagawa po namin yan kahit saan probinsya kami mag, ano, mag-camp.
Inamin ni Escollante na hiram lamang ang naturang truck dahil wala umano silang budget para magrenta pa ng sasakyan. Magsisilbing host ng Pilipinas sa twenty twenty-four I C F Dragon Boat World Championship mula October twenty-eight hanggang November four na gaganapin sa Puerto Princesa, Palawan. Ang naturang event ay magsisilbing qualification para sa twenty twenty-five World Games. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, supervisor na pusa. Tila isang empleyadong pusa sa isang gas station sa Penang, Malaysia ang pumukaw sa atensyon ng mga netizen. Bukod kasi sa tila wala itong bahid ng takot sa mga sasakyang dumadaan sa istasyon ng gas, ito rin ay nakasuot pa ng uniforme kagaya ng ibang empleyado. Ang cute na cute na cat supervisor, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Nakauniporme at tila nagmamasid-masid pa ang pusang ito na binansagang supervisor sa isang gas station sa Penang, Malaysia. Hindi na bago ang kwento ng mga pusa na tila nagsisilbing bantay sa iba't ibang establishmento. At sa viral video na ito, sa isang estasyon ng gasolina naman, tila na-hire ang pusang ito.
Aliw na aliw naman ang mga netizen dahil sa pangkaraniwang konteksto, ang mga pusa ay magugulatin at may takot sa mga bagay na mabilis ang paggalaw. Ngunit ibahin ninyo ang pusang ito na tila sanay na sanay sa mga dumaraang sasakyan. Hirit ng isa sa comment section, siya raw ang dapat hirangin na Employee of the Month. Biro naman ng isa, nagtatrabaho raw ito ng overtime. Hanga naman ang isa pang ito na pinansin kung gaano ka-hands-on ang pusa. Nakita raw sa galaw ng ulo nito. Habang ang isa naman, sinabing ganito raw kahirap ang ekonomiya sa bansa at maski ang mga hayop ay napipilitan na rin kumita para pambili ng kanilang cat food at litter. Binaha naman ang comment section na ito ng mga reply ng litrato ng iba pang pusa na tila pinupuri at kinakausap ang pusang ito at naghahanap rin tila ng mga trabaho. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating record-breaking story, Gigantic Pants. Nabasag ng Chinese fabric company na ito mula China ang world record pagdating sa paggawa ng pinakamalaking denim jeans sa buong mundo. Ang nagawa kasing pantalon, mas mataas lang naman sa Tower of Pisa ng Italy o halos kasing laki ng Statue of Liberty ng Amerika. Ang world-breaking story mula sa World Capital of Pants sa trending report ni Rovic Manuel.
Binasag ng Chinese fabric company na Yixing Textile mula Yulin, China ang world record pagdating sa paggawa ng pinakamalaking denim jeans sa buong mundo. Ang pants kasi mas malaki lang naman sa Tower of Pisa ng Italy at halos kasing laki na ng Statue of Liberty ng Amerika. Nasa mahigit two hundred fifty feet ang haba nito habang nasa one hundred ninety feet naman ang lapad, kung saan nasa mahigit eighteen feet ng tela ang nagamit, seven point eight meters na haba ng zipper at kaisa-isang botones ng pantalon na may bigat na higit seven thousand nine hundred pounds. Inabot ng eighteen days para mabuo ang naturang pants, kung saan thirty skilled garments workers ang nagtulong-tulong para matapos at makuha ang world record. Nabasag nito ang naitalang world record noong twenty nineteen ng Lima, Peru, kung saan may haba ng mahigit two hundred forty feet at lapad naman na mahigit one hundred forty feet. Kilala ang Yulin City bilang World Capital of Pants at famous city of casual clothing, kung saan tampok ang iba't ibang mga dekalidad na damit sa buong mundo. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next trending story, End of an Era? Naging matunog kamakailan sa social media ang isang viral news article na tumatalakay sa opinyon ng ilang netizen patungkol sa eight-piece hit P-pop superstars na BINI. Ayon kasi sa ilan, malapit na umanong matapos ang hype sa Pantropiko Hitmakers dahil sa samot-saring dahilan. Kung ano-ano mangyan at ang buong kwento sa likod ng trending issue, tinutukan ni Arnold Herrera.
End of an era. Mula sa headline na ito hanggang sa mismong writer nito, inulan ng kontrobersiya ang isang news article na tumatalakay sa posibilidad na ilang buwan matapos ang Pantropiko smash hit ng P-pop group na BINI ay malapit na umanong matapos ang kasikatan nito. Tinalakay rito ang opinyon ng ilang social media users na posibleng nag-iiba na ang karera ng grupo matapos ang kanilang unti-unting pagiging eksklusibo. Naging mainit na usapin din ang kanila raw overpriced tickets sa Grand Biniverse concert, pati na rin ang pag-release nila ng English song na Cherry on Top. Bagay na madalas daw mangyari sa ibang K-pop at P-pop groups na naghahangad ng mas malawak na international fanbase. At bagamat hindi naman inatake ng article ang BINI, agad dumepensa ang ilang netizen, dahilan para pati ang writer nito ay batikusin. Ayon sa netizen na ito, hindi nagustuhan ng Blooms ang paglalabas ng balitang ito, lalo't malinaw na nasa peak ng kanilang karera ang BINI. Hindi rin nakatulong ng matuklasan ng publiko na isa itong eighteen o fan ng P-pop boy group na S B nineteen, kaya't marahil inisip nilang atake ito sa girl group. Ayon nga sa netizen na ito, mas maigi raw sana kung nag-focus na lang itong magsulat ng balita tungkol sa paglago ng local music scene. Sa panig naman ng writer, dumepensa ang U S T journalism professor na si Felipe Salvosa the Second. Anya, ginawa lamang ng writer ang trabaho nito bilang isang journalist at hindi dapat idawit ng publiko ang personal na impormasyon nito sa social media. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, ipinagpaliban muna ng singer na si Zayn Malik ang U S leg ng kanyang Stairway to the Sky Tour. Ito'y kasunod ng biglaang pagpanaw ng dating One Direction bandmate itong si Liam Payne. Narito ang aking report. Rescheduled sa susunod na taon ang U S tour ng British singer na si Zayn Malik. Ang desisyong ipagpaliban ang pagtatanghal ginawa kasunod ng biglaang pagpanaw ng kanyang dating kabandmate sa One Direction na si Liam Payne. Batay sa poster na inilabas ng mga awit para sa kanyang Stairway to the Sky Tour, October twenty-three sana aarangkada ang U S leg nito na ngayon itinakda na sa January. Nangako naman ang Dusk Till Dawn hitmaker na agad magbibigay ng update oras na final na ang new dates. Sa huli, nagpasalamat si Zayn sa pag-unawa ng fans.
Magunita na kasunod ng pagpanaw ng thirty-one-year-old singer na si Liam matapos itong mahulog sa ikatlong palapag ng hotel na kanyang tinutuluyan sa Buenos Aires, Argentina, sunod-sunod na naglabas ng post sina Zayn, Harry Styles, Niall Horan at Louis Tomlinson bilang pag-alala sa yumaong kagrupot kaibigan. Batay sa resulta ng autopsy na inilabas ng Argentina National Prosecutor's Office, lumalabas na polytrauma and internal and external bleeding ang sanhi ng pagkamatay ng former one D member. Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng T N V S Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.